Hello mga kamisyon, ayan, papakita ko po sa inyo muli ang aking dragonfruit. Ayan, so nagsisimula na po uling mamulaklak. Ito na po yung panahon na talagang ito po yung season nila para sila ay season ng kanilang pamumunga. Ayan, nagsisimula po sa bulaklak. Kaya po yung kanyang bulaklak. Kumbaga sa ano ay buko pa siya. Ayan, at ito po yun. So, sa gabi po makikita po natin silang bumubukas o namumukadkad po sila sa gabi. Sa daytime po sila po ay sarado. So, dito din po nagmumula yung kanilang bunga. Ayan. Yan po yung kanyang magiging bunga pagkatapos po ng bulaklak. So, hindi po nakakaalam nito, pati po bulaklak nito ay pwede po kainin. Pwede pong gulayin. Ayan. So, ayan po yung aking. Marami na po siyang bulaklak. So, pangkaraniwan naman po sa bulaklak ay nagtutuloy sa pamumunga. Ayan. Ang ganda po niyan. At ayan pa po. Ayan. Kung mapapansin po natin, marami po dun sa may bandang itaas. At ito. Makikita nyo po, ayan po yung kanyang panimulang buko or pamumulaklak. Ayan. Ayan, nagsisimula na po siya. At yan po ay isang ganyang magandang bulaklak na ganyan. Ganyan po nagsisimula ang dragonfruit. Ito po ay paano nga po ba ito inaalagaan? Napakadali pong buhayin ito. Itanim nyo lamang po sa lupa ay tutubo na po siya ng kusa. Po siya mahirap alagaan. Once na yan po ay namulaklak, dire-diretso po ng pamumunga yan. So, papasyal ko po kayo dini. Naging mayabong po kasi ito dahil itinanim ko po siya sa isang puno, sa puno ng kalachuchi. Kaya lumago po siya ng lumago. Ayan, ayan po yung kalachuchi. Kaya malaya po silang, kaya kung makikita niyo po itong bulaklak, ayan. Sana ba? Ayan, oh, ang ganda po niya. Ayan. At ayan po yung kanyang bunga. Ayan. May bunga na po siya. Ayan.
Ayan po ang kanyang bulaklak. Tinanim ko lang po siya sa gilid ng isang puno ng puno po ng kalachuchi. Kaya yumabong na po yan. Pa po nakakakita ng bulaklak ng dragon fruit. Titingnan ko po ito pagka namukadkad sa gabi. Ayan po siya. Oh. Tikom po siya pagka daytime. Sa gabi naman po ay naka-open siya. So ito, hindi pa po ito mag-open kasi ito pa po yung kanyang pinakabuko. Kumbaga sa bulaklak, ito po yung nag-start pa lang. Ayan. So, hanggang sa muli mga kamisyon.
So, ayan po mga kamisyon. Nilabas ko po ito ng gabi. Kasi sa gabi ko lang po siya makikitang namumukadkad. Abutin ko po yan na naka-open na ganyan. Yung magmamadaling araw. Ayan. Pero pag nasikatan na po ng araw yan, ay tumitikom na po sila ng kusa. So sa mga hindi po nakakaalam, yung pong bulaklak na yan ay pwede pong gulayin. Pwedeng igisa or sahugan mo ng para po bang ano yung gulay po siya talaga. Ang tanong naman po sa lasa, masarap po yung kanyang lasa. Para pong yung basta yung para pong puso ng saging ganun. Pero yung iba po ang lasa niyan. Wala po siyang, hindi po masyadong mapait or ano. So ayan po, ayan, oh. Hinanting ko po siya ng gabi. Ayan, mayabong po kasi siya dahil itinanim ko po siya sa malapit po sa puno ng kalachuchi. So nung doon po siya gumapang, napakaluwang po niya or mayabong. Ayan. Ganda po niya. Ganda po niya sa gabi. So hanggang sa muli mga kamisyon. Thank you for watching.
Ayan, ganyan po siya kaganda, oh. Ang ganda po ng bulaklak talaga ng dragon fruit. Ito po yung variety po na kulay pink po yung kanyang bunga. Ayan.
Peace.